Magandang umaga sa inyo mga ka balweg. Kami po uli maghahanap ng aming pamamalakayan. Samahan niyo po uli kami sa aming pagtitiksay. Yan aking mga kasamang malulupit yan. Oh.
Oh baby, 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 my baby, baby,
Wow.
Yan ang aming pinaka-coach sa aming ano, si Pareng Kiko. Samahan niyo uli kami mga ka balweg. Nandito kami mga ka balweg sa Barangay Talim. At sumusubok ang aking sniper din niya. Parang wala pang lutang. Parang wala lutang diyan. Lipat tayo din. Dili pare sa may tulay. Parang tahimik din ang lutang ng isda rito. Kaya pare mga naglutang. Oh. Ayun. Ilalim. Din siya kabila. Ay pare yung nagmuso ko. Are din eh. Yo, lundag. <laughs> Parang mataas pa yung tira. Lundag eh. Mababa pa. Kulang pa sa adjust. Ang lalaki din eh, naglubugan. Siya papunta rin eh pare kuya sa ilalim. Narito tayo mga ka balweg at magbibigay ako sa inyo ng limang dahilan kung bakit hindi kayo tumatama. Una, maaaring ang bala nyo ay hindi balanse. Maganda nga ang pagkakagawa, hindi naman siya balanse sa inyong airgun. Dapat kasi balanse sa inyong airgun para kayo tumama. Tulad halimbawa, tulad nito ah. Ay, pa, ay, napahiya pa.
Akala ko yung dalawa pare.
Sila.
Bunot pa lang isa.
At pangalawang dahilan kung bakit hindi kayo tumatama ay dahil luwag ang inyong bala sa inyong airgun. Kasi mga ka balweg, pagkaluwag ang inyong bala sa inyong airgun, may kanya-kanya kasing direksyon yan. Dapat kasi ay hindi masikip at hindi naman maluwag. Ganyan. Tama lang para yung accuracy ng bala ay maganda ang tapon. At pangatlong dahilan kung bakit hindi kayo tumatama, maaaring kayo gutom, pagod. Hindi kayo tatama niyan pagka kayo gutom at pagod. Kasi ang kamay nyo ay nangatog. Kinakailangan ay busog kayo mga ka balweg. Nasa 30 meters. Yan, kahit mga ka balweg, mga 30 meters, hindi naman siya masyadong malaki. Sabi nga sumasabit dahil balanse ang ating bala. Maliit siya pero pat siya naman mga ka balweg.
At pang-apat mga ka balweg na dahilan kung bakit hindi kayo tumatama, sa kadahilan ng hindi pa kayo sanay humawak ng baril. Maaaring kayo ay namimingwit lang ng mga nakaraan. May nagbenta sa inyo ng air gun, napaibig kayong maniksay. Hindi pa kayo marunong humawak ng baril kaya hindi pa kayo tumatama. Kasi ang nagagawa niyong bala ay hindi angkop sa inyong baril. Hindi natin ngayon makita ang isda kasi sobrang labo. Yung pumutok na si Kabalweg. Yun, nandun palang mga isda.
Hirap po si Kabalweg.
Nasa tabi pala mga isda. Private pala dito mga ka balweg. Tayo ililipat ng pwesto, baka tayo mamura dito. Bago pa mga ka balweg, kukunin natin at lilipat tayo ng pwesto. Yan mga ka balweg.
Dalawa oh.
Dalawa. At panglimang dahilan kung bakit hindi kayo tumatama sa inyong paniniksay ay dahil hindi kayo marunong mag-adjust. Ibig sabihin, sa maikli ko pong karanasan namin na maging magkakatim sa paniniksay, kahit 2 buwan pa lang po kami naniniksay, nalalaman namin ang mga tapon ng aming bala. Alam namin kung paano kayo mag-adjust. Kaya kinakailangan, marunong kayong mag-adjust ng bala. Hindi porkit tumbok, pag malapit, pag malayo, kinakailangan nyong mag-adjust mga ka balweg. Yan ang mga limang dahilan na base sa aming karanasan kung bakit hindi kayo tumatama. Kaya dapat, alam ninyo ang accuracy ng inyong bala, alam ninyo ang hangin ng inyong baril, at alam niyo ang sight ng inyong air gun. Tandaan niyo sa limang dahilan kung ba't di kayo tumatama. Nagsabi kami ka balweg doon sa may-ari. Pinayagan naman kami. Pwede kami sumipat uli. Ilang mga ka balweg at maraming salamat. Yan, at maninikay tayo.